Magandang hapon po mga kalaki, 5 PM na po ng July 21. At syempre po mga kalaki, bago ko pumunta mga kalaki sa aking anak dahil birthday niya, abay, ibibigay ko muna sa inyo ang mga lucky numbers po. Ngayon pong hapon po ng alas 5 po ng mga bagong sumada po natin. Nasa mga tataya po dyan mga kalaki, habol po ng taya ng 2 digit, ng 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit lucky numbers na mga inaabangan nyo po, tinatayaan nyo po araw-araw mga kalaki. Ito po ngayong alas 5 po ng hapon, ngayon pong last draw, bibigyan ko po kayo ng magandang sumada na magandang tips mga kalaki. Kaya kunin mo na ang mga listahan mo, tas ilista mo yung mga lucky numbers na sasabihin ko. Pwede mo itong tayaan sa loob po ng 3 araw bago nyo po bitawan mga kalaki. Okay? Ang lucky numbers po na ibibigay ko, pwede nyo pong tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National, sa Weteng po at sa STL po mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers natin, abay tara na, magbigayan na po tayo ngayon po mga kalaki. At tutok na po rito, ibibigay ko na ang mga masaswerteng tips ng mga numero na pwedeng manalo ngayong hapon na to, ngayong gabi mga kalaki. Okay? Pero bago yan, iinom muna ako ng tubig. Ayan, at syempre po mga kalaki, eto na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, at syempre po ang ibibigay ko po ngayon ay tatlo pong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit, dalawang 6 digit lucky numbers para po sa ating lahat. Umpisahan na po natin. Ang unang 2 digit lucky numbers ay number. Makinig pong mabuti mga kalaki, number 5 at number 21. O, di ba? At ang pangalawa po, number 16 at number 12. At ang pangatlo po ay number 3 at number 15. Okay mga kalaki, at siyempre isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers natin ay number 162. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 353. At syempre po ang pangatlo, number 917. Okay mga kalaki, at syempre po, isunod na rin po natin ang 4-digit lucky numbers mga kalaki para po sa mga gustong tumaya dyan ng 4 digits. Ito po ang magandang tips. Umpisahan po natin sa number 2874. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number 6631. At ang pangatlo po, number 2590. Okay mga kalaki, yan po ang 2 digit, 3 digit, 4 digits. Nabigay ko na po. Pwede nyo po yung i-rumble mga kalaki sa mga tataya po para mabalik-baliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. At syempre po, bago ko po ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers, dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account namin para makatanggap po kayo ng mga lucky numbers araw-araw ha. Ingat-ingat po sa mga fake account na nagkalat dyan. Naku po, napakadami na niyan ha. Kinukuha po yung picture ko, ginagawang profile, baka po mali kayo ng nafa-follow, baka mali po kayo nasasalihan ng private consultation, hindi po ako yan. Hinding hindi po ako yan. Bakit hindi nyo po subukang tawagan yan? Kausapin nyo kung makikita nyo po ako, hindi po sasagot yung mga yan kasi mga fake po sila mga kalaki. Okay? At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin, alagaan nyo po na ibibigay ko po na 3 days po bago po natin palitan. Okay? At para po makatanggap ng mga libreng lucky numbers, ito po mga kalaki, makinig kayo. Hanapin niyo po kami sa Facebook. Ito po ang legit na account namin ngayon. Red Parunquin po na merong 138,000 followers. Nakasama ko po si Lola Carmen na naka-yellow t-shirt ako at Aris Gatchalian. Ay po legit namin account sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Red Parunquin po na merong 17,000 followers. At syempre po TikTok, Red Parunquin na merong 445,000 followers. Ay po yung mga legit na account namin sa social media. Ano po? Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos natin, heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadalang kita ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo at tatayaan nyo po yan sa loob po ng 3 days mga kalaki. Okay, tandaan nyo po basta naka-follow, may libreng lucky numbers. Ang lucky numbers po namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month mo at birth year. Malay mo naman dito kasuwertehin. Malay mo kami pala magbibigay ng panalo sa iyo. Kaya try mo na ang private consultation ha. Unahan lang po mga kalaki to ha. Sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya po sa atin ng mga yan. Ano po, gaya kayo ng gaya. Ayan. At syempre po mga kalaki, sa mga sasali po kayo sa private consultation, bibigyan ko po kayo ng discount kasi good for 3 months po ang membership at may discount po ngayon para member ka sa akin ng 3 buwan, July, August at September. Okay? Bibigyan kita ng 2D, 3D, 4D, 5D, 6 digit, 7 digit. Depende po yan sa mga lalaban mo araw-araw. Ako po magbibigay sa inyo yan. Okay? Tandaan niyo po mga kalaki ha. Ingat-ingat po tayo sa mga fake account. Dapat makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po sila. Okay? At ito na po, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila at buong mundo. Ito na po ang 5-digit lucky numbers. Ilista mo na. Number Number 19, number 23, number 27, number 34, at number 36. Ayan po yung unang 5 digits. Ang pangalawa po ay number 8, number 12, number 25, number 29, at number 37. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers. Ang 6-digit po namin, pwede po rito ang 642 ha, 645, 649, 655 at 658. Pwede po ito. Kaya ito na po ang unang 6-digit lucky numbers. Number 19, number 33, number 35, number 40, number 16, at number 21. At ito naman po ang pangalawang 6-digit lucky numbers. Number 29, number 30, number 18, number 10, number 42, at number 6. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, aalagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan mga kalaki ha. At syempre ito na po ang paborito ng lahat. Ang kanina pa po nagpapa-shoutout. Shoutout po kay, ayan, kay Ma'am Maribel Santos. Ay, De Los Santos. Ayan, Ma'am Maribel De Los Santos po ng Gapan, Nueva Ecija. Hello po sa Gapan City, Nueva Ecija po, dyan sa mga De Los Santos family po. Shout out po sa inyo at syempre po mga kalaki, bibigyan po kita Ma'am Maribel ng hinihingi mo po na 649. Sige po, bibigyan po kita, i-code ko po yung birth month at birth year mo. At syempre po mga kalaki, dito naman po sa mga vegetable vendors naman po tayo dyan sa may, ayan, sa may Santa Rosa, Laguna Public Market. Hello po sa inyo ha. At batiin ko na rin po kasi nung nakaraang ano, nagpunta po kami dyan, bumili kami ng prutas sa highway. Hello po, maraming salamat po kila Ate Susan doon. At syempre po sa mga fruit vendor po rito na nagpapabati po, ayan kila Ate Lynn, hello po, shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po. STL po hinihingi nila weteng, bibigyan ko po kayo ng 2-digit lucky numbers. Okay? At sa mga gusto po magpa-shoutout, message lang po ng message. Make sure po na naka-follow. Pag nakita ko yan, isa-shoutout kita, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!